Okay, isang pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat at assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So nandito ho tayo ngayon sa Greenwoods Pasig, ah, Cainta mga kamaster, no? So meron po tayo ditong aircon ng tatak ay Daikin at Panasonic. Okay, etong Panasonic, fourteen years of the making na. Ito po ay non-inverter at R twenty-two ang refrigerant. Samantalang ito naman ay inverter na Daikin, one year pa lamang nagkakaproblema na. Okay, pero alhamdulillah rabbil alamin. So na nasolve na ho namin yung problema kasi patay sindi patay sindi yung uh, uh, ano niya, yung uh, compressor niya. So hindi tumutuloy-tuloy yung yung lamig, kaya okay na, alhamdulillah, ayos na ho namin. So ang topic po natin sa mga oras na ito ay yung tinatawag na ano, yung pagiging wise po natin, no? Ito po ay makakatulong sa ating mga kababayan natin na customer kung paano ho tayo makaka magiging magiging wise, no, sa panahon natin ngayon na ang mga inverter po ay talagang sa, sa merkado ay ang majority po ay inverter na. Pero ang problema nga po, majority naman ho sa mga inverter, hindi naman po talaga tumatagal. Sabi ko nga sa inyo, hindi po tayo naninira. Real talk lamang ho tayo, no? Kasi kami yung kami mga technician ang nakaka-encounter ng mga unit, kami ang nakakaalam kung ano yung matibay, kung ano yung hindi matibay na unit. Pero para sa akin, para kay Kamaster, no, mas matibay po talaga yung non-inverter. Pansin mo, fourteen years, no? Wala man lang kaabe aberya. Ang sabi ni ma'am, pinapalinis lang yan ng aking anak, Kamaster. Ito man, sa bedroom ni madam, ito po ay one year pa lamang at kinabit po ito ng service center ni Daikin. At yun nga po, ulitin ko, sana naman, ano, kasi nagrereklamo ho si madam bakit ganito yung pagkakakabit.
Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no!
Kita nyo, so wala man lang maayos na uh, patungan yung uh, aircon ni madam. Samantalang nagbayad naman po siya ng sapat at tama dun sa service center. Okay, hindi po tayo naninira. Bagkus, pinapaalalahanan ko lamang yung mga service center natin na sana naman, uulitin ko, ayusin naman po natin yung ating performance, no? Uh, porket hindi, walang masyadong alam ang ating customer sa installation na yan. Kasi sabi ni madam, wala naman kaming alam dyan kamaster, eh nakita namin ganyan na eh. So syempre nakakalungkot, di ba? Ang standard po talaga, kailangan nasa maayos na lagayan. Ano naman kung maglagay ho tayo ng bracket dito na panibago? Kasi ang binayaran ni ma'am, bagong aircon, bagong bracket, di ba? So ito naman, naka fourteen years, kita mo, nalubog na nga sa ano, tumaga yung ano na ito, yung uh, bracket na ito, for sure talagang mas maba, mas ano pa, mas mataas. Yun, yun ito ngayon, no? Ayan, no? Pero okay pa rin, no?
Ayan. So kaya ko ho to, ano, kaya ko ho ito uh, binroute out sa inyo ang bagay nito para malaman nyo, no? Ano ba talaga ang mas matibay?
Tama sabi mo.
Non-inverter o inverter? So kayo na ho ang mag-ano, no? Kayo na ho yung uh, bahalang sumagot diyan base sa ating mga videos, no, na na isinasagawa na talagang majority po, po talaga sa panahon natin ngayon na ang inverter po talaga ay hindi po talaga tumatagal. Mas ma, mas mas uh, majority yung problema sa inverter eh. Pero ito hindi eh. So walang kaproblema-problema si sir dito. No, kapag masyadong pagka halimbawa uh, hindi na masyadong lumalamig, pinapalinis lang din, pagkatapos maglinis, okay na naman. So ito hindi eh. Every time na lilinisin, magkakarga ng freon, may problema na naman. Ito hindi, linis lang talaga. Kaya dito po natin ma makikita mga minamahal kong mga customer, no, na mas matibay po talaga ito, no, kumpara mo dito sa inverter. Kita mo, fourteen years of the making, buhay pa rin, kumikikig R twenty-two. Ito naman, one year pa lamang, may problema na, patay sindi patay sindi yung compressor. Ano? So kung ano kung, kung ano-ano ng mga error ang lumalabas. So alhamdulillah, naayos na ho natin to. Kaya ko, ko kaya ko ito sinasabi sa inyo para maging aware po kayo, yung mga minahal, minamahal na customer na uh, pag-isipan po natin mabuti bago ho tayo bumili ng inverter, no? Ano ba talaga mas matibay, inverter o non-inverter? Mas matibay po itong non-inverter kumpara mo sa inverter. Ang inverter natin matipid lamang ho, no? Ang sabi ho nila, ang ang uh, non-inverter daw kasi mal malakas sa kuryente. Eh kung malakas mo sa kuryente ang non-inverter, eh bakit nandito pa to?
Tama sabi mo.
Tama. Eh di sana kung malakas pala sa kuryente ang non-inverter, di sana pinalitan na ng inverter ng ating minamahal na customer. Sa anak po kasi ito ni madam, sa anak ni ma'am. So, kung gusto talaga ng anak natin, ng anak ni ma'am na makatipid sa kuryente, aba tinanggal na to, 'di ba? Pinalitan na sana ng inverter. Okay? Ang problema naman, ikita mo naman, no, 'di ba? fourteen years of the making, kumikikig R twenty-two, buhay pa rin. Samantalang ito, one year pa lang umiiyak na. Okay, buti nga kamo na ayos natin sa mga oras na ito, mga kamasar. Okay, so sana nakatulong itong itong munting video na aking ibinahagi sa ating mga kababayan na, na mga customer na talagang masasabi ko, no, na ang inverter, no, hindi po talaga siya tumatagal. Matipid lang, matipid lang. Pero hanggang three to five years lang ho talaga ang kadalasang uh, lifespan ng ating mga inverter. Samantalang yun, fourteen years of the making, ni hindi pa napalitan ng kapasitor, wala pang pinalitan doon. fourteen years. Eh dito, may problema na, may napalitan na dito. Okay, so yun lamang ho, ano, awareness lamang ito sa ating mga minamahal na customer. At saka yun nga po, paalala, kung tayo po ay magkakabit ng aircon, hanggat maaari, huwag po nating ilalapag dito sa baba. At ito po ay, ano lamang, ito ay uh, yan, lupa lamang. Kasi, pag umandar ho yung ating unit, yan o. So, babato ho, uh, ma, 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 kumbaga, dadaanan nyo ho yung ano, madadaanan nyo ho yung mga alikabok. So, umiikot lang ho yung alikabok. So, mas mabilis na, ayan o, mas mabilis na dumudumi yung ating unit kahit isang taon pa lang. Oh, ito po. Oh.
So mas mabilis na dumudumi ang ating unit kapag ka nasa lapag lamang. So uh, mas maganda kung naka-elevate sana dito. Hanggat maaari lang naman, ano, uh, dagdag kaalaman po. Pero ito, mas mabilis, uh, mas mabilis na dumumi, nagkakaproblema. Samantalang ito, ganun din naman eh. Oh. Mas mabilis dumumi pero hindi siya umiiyak. Bakit? Kasi nga, uh, ano to, uh, ano lamang to, uh, R twenty-two lamang ito at non-inverter. Start, ano nga natin to? Buksan nga natin to. Papakita ko sa inyo mga kamaster, no, ito. Na ito po ay non-inverter ha. Baka sabihin nyo, hindi, kamaster, ano yan? Inverter yan. Ayan. So, papabuksan natin kay Ustad. Kami po ay nasa ano, no? Kami po ay nasa Greenwoods, Cainta, mga kamaster. Yan. Papakita ko lamang ho sa inyo. Awareness po ito, no? Hindi po ito paninira. Gusto ko lang ho magkaroon kayo ng idea yung mga minamahal nating customer na uh, patuloy na bumibili ng inverter. Hindi ko naman sinabing huwag kayong bumili ng inverter, no? <laughs> Hindi, wag, hindi naman ganun. Okay, sir, i-ano, i-ano natin to. Iangat mo lang. Ayan, ho, ayan ha. Oh, ikaganda eh. Oh. So, yun lamang ho yung laman niyan, you know. Capacitor, ayan, oh, dual capa, ay, hindi, hindi, hindi. Ito itong compressor capacitor. Ito naman ay fan capacitor. Tapos compressor lang, tatlo lang oh. Compressor capacitor, fan capacitor, at saka compressor. Tapos, ayan. Dito naman, buksan natin ito. Tingnan yung pagkakaiba mga kamaster ha. Ayusin natin yun. Yung comparison, no? Comparison ng dalawa na to. Kumbaga, mas sino alin ang alin sa dalawang mas practical? Ika nga, mas economical na tinatawag. Tingnan natin. Wala na akong putol-putol itong ating video, no? Para dire-diretso na po. Ayan. So, para sa akin, kay Kamaster, the best po talagang non-inverter. Kasi ang sabi ng iba, eh talaga Kamaster, malakas ka sa kuryente. Kaya naman ho kasi lumalakas sa kuryente, mali ho kasi yung paggamit natin. Ayan, tingnan natin ho. Ayan oh, oh ha. Ito yung pagkakaiba ng inverter sa non-inverter. Pansin mo ho.
Oh no!
Ayun, di ba? So ito yung sinasabi ko mga kamaster, oh. So meron siyang inverter board, compressor, yan. So medyo komplikado po talaga. Eh, sarado na natin sad. Okay na yan. So medyo komplikado ho talaga kumpara mo ho doon. Okay? Ginagawa ko ho itong video para mas aware ho kayo ha. Yung mga customer na balak bumili ng inverter, hindi ko naman ho sinabi sa inyo wag ho kayong bumili ng inverter. Disclaimer po ano. Pinapakita ko lamang ho sa inyo ang dalawang teknolohiya ng unit na ito. Ito po ay inverter. Okay, ito po ay non-inverter. Ito po ay bago lang, one year pa lang.
At ito naman po ay fourteen years. Wala pang sakit sa ulo na ibinigay sa ating customer. Ito po, one year pa lang, sakit na sa ulo. Patay-patay ang, uh, patay sindi, patay sindi ang compressor at yun na po, masakit talaga sa ulo. Okay, so uh, kayo na hong bahalang humusga. Okay, pinapakita ko lamang ho sa inyo ang pagkakaiba ng dalawa na to na mas tumatagal po talaga ang mga non-inverter kumpara mo dun sa inverter mga kamaster. Majority sa inverter, three to five years lang, wala na, sira na. Ito naman, no, ang pinaka lifespan po nito, ten years, fifteen years hanggang twenty years mga kamaster. Okay, so okay, tingnan natin dito mga kamaster, no? Yan, no? Humataw na po siya. Ayun. five point one amperes. Napakaganda eh. Pwede pakasalan. Eh, oh, five point one amperes. Nandito na ho tayo sa ideal. So, okay na po ito. Humahataw na yung ating compressor. Okay na po ito. So maraming salamat po sa inyong lahat at magandang hapon po.